Inabot na ng hapon ah. Pagod. Si nanay nagripak ng asukal. Oh. <laughs> Binibilang eh. <laughs> Nakailan ga? Nakarami ga? <laughs> Ripak eh. Oh. Meron ko binili kanina. Kaso mapait pa. Avocado. Mapait pa. Parang hindi pa katamisan. Oh, tapos may mangga para mamay kakainin namin. So kaya may Quaker Oats. Kailan ga? Yung mga magkakape ng isang kapihan lang ang asukal, ya, pwedeng bumili. <laughs> Hindi pa nakakaligo eh. Kami sa labas. Umulan. Bumili ako ng itlog kanina. Sa lumang palengke. Oh, di puno na uli ang itlog. Konti lang, hindi mo malakas ang itlog din eh. Nilista ni Kuya yung mga benta. Yan ginagawa namin ngayon, no? Nakalista yung benta.
Nang Lupain.
Nang? Ano po yan? Ah. Pabili kaya itong mga cutter na ito. Pagunting. Papandali kay Incheck. Ay, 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 umambo na. Madilim na, hapon na naman mga kamamay. Yeah. Inabot na naman tayo ng hapon. Ay, kita ang buhok na mamay. Kakahaba na. Tapos hindi pa naligo. Alright. Hoy! Deliver! Oo, kuya. Ano mo ulit yung ating deliver sa mga are. Papa, ano uli ha? Ibabaw uli ang luma. Papahalongkat uli.
Marami sila dyan, marami.
Oo. Sabihin mo lang sa kanila para alam nila. Baka mamaya hindi nila alam ang iyong plataforma, ang iyong <laughs> may deliver tayo din eh. Dami nga nila ah. Dami ah. Ba? May bago kayong boy ah. May bagong boy. <laughs> Anong kukunin dyan? Ah. Ay, yung malalaki doon, ipapakuan mo ha. Ay, halo-halo pala iyan. Hayaan mo na sila na magkuhan. Kaya nila yan. Ano? Tay, yung malalaki, ipapaibabaw niyo uli yung kuwan ha. Yung mga ayan ha. Para hindi maano. Ayan, pinakagwapong taga-babayan. Ay, siya kayo. May ka iika-ika. Iika-ika eh. Ay, iniwanan na eh. Dati holding his pa pag natawid. <laughs> Naiwanan na. <laughs> Oh! Puta! <laughs>
Hoy, nasa yung resibo? Ang ka? Rod, baka di mo ano pa?
Magkano total ito niyan? Yan. Tsaka are, utoy ha. Hindi, ibaba mo muna yan ko. Eh. Concentrate na yan muna doon. Para magkakasama. Naghahalo-halo eh. May Enerton din eh. May Enerton din eh. Magkakaiba eh. Kailangan magkakasama. Pwede mo na ipatong yan case dyan. Yeah, pwede mo na ipatong yan dyan. Sama mo na utoy arin tatlong, arin dalawang arin dyan para ano. Oh. Tay, may hagibis pa ka dyan? Yun muna isunod nyo ha. Hagibis. Para hindi halo-halo. Naghahalo-halo ng ano. Wow. Halo-halo kasi minsan ang buhat nila. May Enerton din eh, may Enerton doon.
Di alam na sa luma.
Kaya. <laughs> Yun. Traffic na. Sige, ipalagay mo muna dyan. Pagkatapos ng hagibis. Gumanda na ang buhok mo ah. <laughs> Pumuti na. Pumuti na. 60 na raw. Tumanda na raw.
Alright. Ayan, ipapatong natin mamaya. Patong muna ito yung luma nating Enerton ha. Tsaka may isa pa dun eh. Baklasin mo rin yan na may patong nito. Nang makuha ni Kuya. Maluluma na yan. Pag si Kuya ay nag-check ikon nga eh. Check lang kung kumpleto. <laughs> Up. Up. <laughs> Ayan, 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 ayan. Okay. Tapos dyan mo na rin ipatong yung ano, yung dublado. Ay, hindi, itong 4 plus dyan ah. 4 plus. Para hindi na gumuho yan. <laughs> Shout out daw, shout out. Yan. Eh, patong mo na ito yung dublado natin dyan ha. Yan. Pati yung isa, may dublado ba tayong isa? Hindi niya mo na ipatong yan. Yan, yan. Eh, bukas si Cat Liter ma-orderin sa inyo. Ano pare? Ah, yung malalaki pa? Putay, ilan yan? Dalawa. Ang isa doon ha, sa kabila. Ari, ang isa na rin, dito na niya ipatong na. Yung cracker na isa, dini na. O yun oh, shout out to, sa lakas. <laughs>
Shout out Dilo.
Toy, papasok na ako doon. Papasok na rin, kuya. Buksan mo na, papasok mo na yung cracker din. Ay, pabagsak ko na dyan, hilahin na lang. Tapos ibigay mo rin sa yung ina. Toy, bagsak ko na lang dyan, patayo ha, patayo. Hihilahin na lang yan. Tayo, yan, hihilahin na lang yan. Bigay mo rin sa yung ina. Sa inyo, ma'am.
Asmin.
Kasmin, oh, sige, sige. Ah, ulan ah. Pumuti na ang buhok sa kabubuhat eh. <laughs>
Pumuti na.
Pumuti na sa kabubuhat.
Puti na.
Tay, pilitin mo yung ilalim hindi lumapat sa semento ha. Gawa ng may sinabahadi yan. Yan, yan, papagayan.
Buhay na soft drinks yan. Buhay na soft drinks. Nga vlog ko. Bakit?
Nasaan? Ano, ano, ano? <laughs> Wala akong soft drink. Patay ang rep kong dalawa. Sira sabay.
Kaya lang po.
Nasira pareho. Sabay. Gagawin daw, 9,000 isa.
Mga pagkagawa yan.
<laughs>
Mahal pagpagawa nun.
Oh, 9,000 isa. Ay, dalawa yon, di 18,000 ang paggawa. Tenang yan. Kikitain mo pa <laughs> kaya yun? Isang buwan na kami, dalawang buwan na kami walang rep. Hindi kami nagkukuha ng mga malalamig. Ano ga? Malungkot eh. Malungkot eh. <laughs> Basta. Tapos na.
Kaya mo kita ko. Check mo ba eh?
Mapagkasya na. Ayun oh. Kaya na niya, angat mag-isa yan. Papato, ano ga? Integra to. Hindi ko pa kasi naayos yan. Binaklas ko kasi yung bodega.
Dito mo integratin mo na.
Ah, basta magkapatong si Ha?
Meron pa yung dito dito.
Nasaan ang isang buo niyan?
Diba?
Nasa, nagkapalit. Oh, sige, sige, sige. Papahanap ko na lang sa sako.
Puro yung pila dito.
Pahanap ko na lang sa sako mamaya. Ay, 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 matatapos na. Ay, ito, mga bagong training mo ulit. Matagal na.
Isang buwan na yan?
Ay, isang buwan na. Ay, matagal na. Isang buwan na eh.
Ay, patatlo na pala yan.
Ah, patatlo na. Yan, o, di tayo kompleto na ulit yan. Alright.
Okay na?
Papatong ako utoy na rin. Ibinabang rin ni Kuya.
Sabi.
Diyan na, kahit saan yan sa... Basta hindi masyadong tumaas. Ayusin ko pa yung bodegang yun eh. Binaklas ko lahat ng laman nito eh. Luluwag niya pag nabaklas ko na yung loob nun.
Tulog dito.
Iuwi ko na to, alisin ko na to.
Ha?
<laughs> Oh, may rest back pa eh. Ay, bumaling lang pala. Ay, kung hindi ko gagayanin ikaw, ay, ikaw ang nakakatukoy niyang gagayanin yan eh. Papailalim ang loob. Dahil maghahalo-halo. Oh, di ka? Ayos. Bababa na natin ito. Oh. Ah, hindi halo-halo. Pag naipagay natin mga kamamay, hindi halo-halo ang ating mga patuka. Kanya-kanya. Hindi ni kaya may naglulumi kaya rin eh. Ano kaya? Ah, wala ngayon, tahimik. Tahimik muna ang lumian. Ah, basang-basa. Basang-basa. Nakaw, nagkalat na. Opo, ang basura. Ang basura ng mamay. Kumalat na.
Ba. Bayarin na basa. Bayarin na basa. Baka ako ng payong. Baka ano ng payong. Gawa siguro ng ano. Gawa ng payong. Payong ng mga nabili. Basa. Kaya nabasa din yung ating sako ng pautay-utay. Tapos. Pagka may payong ang nabili, sabihin niyo sa labas, basa ang ating mga bigas eh. Yung ating mga sako. Nabasa. Mga tulo siguro ng payong. Nabasa eh. <laughs> Eh.
Sabi mo ko.
Ako nagpakamada ron eh. At hindi halo-halo.
Nung binigay mo yung number resibo, nabayaran ko na.
Ano ba yan? Eh, nakita na pala kung magkano. Sarap.
Hindi yan.
<laughs> Huh. Pagod. Nagpakamada lang na pagod pa.